So, mao na pod to guys, padulong ta karon sa among farm. Kay akong paminaw guys, murag one year na pod nga wala na ko naka-visit sa among farm. Farmland. Yes guys. Going mi karon kay we decided with my jerbot na amo na lang ibaligya kay actually dili siguro gid mi into farming guys. O kani going na mi ani didto. Mga 2 kilometers lang man ang among farm from the highway. So kani siya guys, starts na ni siya sa 2 kilometers. Sulod na mi ani. Yes, as I have said, amo na siyang ibaligya guys. So kini nga time going mi ani didto, nagsunod sa amo ang duha namo ka agents kay sila ang among paposting ngon sa among kuan farmland para madali siya pagkahalin. Kay mas maayo man gid na guys nga natay agent kay mas daghan man gid sila kaila or grupo man gud ni sila, so daghan dali ra jud nila ma pakalat ang kuan dito sa marketplace. So mao na ni siya guys. Mao na ni akong farmland, 1.9 hectares ni siya. Daghan kay falcatas, daghan kay lubi, naa poy mga prutas, saging. So mao ni siya guys, oh. Actually ako pa ni siyang gipalampasan last year. So karon oh naa na pod, daghan na pod siya. Nanubo na pod. Actually kani nice kay ni siya guys, buhian og mga animals. Kay daghan kay makaon ang mga animals guys, kay daghan kaayo siya sagbot. So mao na siya guys. Oh, dagko na kayong palkata diri guys. As in ang uban di na nako ma-embrace as in. Gamay lang jud ang akong na video kay nagdali ra pod mi. Naa pod mi mga bag-ong tanom ani na mga niwang pod. Mga niwang pa, wala pa gid kay siya na nagko. So mao na siya guys, 1.9 hectares farmland. So diri ni siya located sa Tagabaca, Butuan City, Barangay Tagabaca, Butuan City. Oh. Kay siya source of water na siya guys, na ay flowing. So dili ra jud diri problema kung naa moy buhion nga mga animals. Siya daghan kaayo falcatas guys, as in daghan jud kaayo oh. Sa 1.9 hectares namo daghan kaayo falcatas, naa siguro siya sa 800 to 900 pieces. Yes, ang lubi pod guys nasa 100 trees.
So mao na siya guys, pagawas na mi kay pabalik na pud mi didto sa amo, didto sa starting line niya sa gawas kung asa mi nakapark. O mao na siya guys, ang uban ng mga falcatas kana naay naman pud may caretaker o mao na sila mga agents, duha ka bayla Charis. So mao to guys, oh, init kaayo. <laughs> Gikapoy jud ko guys, nagdala kog towel kay sobra ka paningit. Oh, dako kaayo nga palkata, oh, look at that. Na siya guys. Pagawas na mi, 50 meters lang from the highway. So bye-bye mama, chup chup.